Tara, samahan nyo na naman ako sa panibago kong vlog. Heto nga't nandito na naman ako sa Bicol Albay. Dito nga pala yung tirahan ng aking lolo. Dito siya lumaki. Napakaganda talaga ng Mayon Volcano. Kung makikita nyo yun, yung nasa libro, talagang super ganda. Ito na nga talaga yung pinagmamalaki ko dito sa Bicol. Bukod sa napakaganda ng lugar, ay napakababait pa ng mga tao, lalo ng mga kamag-anak ko dito. Shout out po sa inyo, Benya family, at sa mga taong nandito nakakilala sa akin. Napakaganda talaga dito. Kung hindi nyo pagsisisihan pag pumunta kayo dito, guys, napakaganda. Unang-unang araw pa nga lang ay gamit na gamit ng katawan lupa ko. Napakaganda talaga at sulit na sulit kung makakapasyal ka dito, lalo na pagsasama mo ako. Siyempre, libre mo ako. <laughs> Tapos sagot ko yung place na pupuntahan natin. Tapos siyempre, ikaw magbabayad ng entrance. <laughs> Sa mga nakakilala sa akin, tara, sagot ko kayo. Sagot ko ang place, sagot nyo ang pera. <laughs> Pagka-uwi ko nga pala ay nagluluto na sila ng ganito. Anong tawag sa inyo nito, guys? Suso kasi ang tawag o ano yun? Bayuko ang tawag sa Batangas o buko ang tawag dito sa Mindoro. Hindi ko alam ang tawag dyan eh. Nauulam pala yan. Masarap pala yan, guys. Lalo na pagluluto. Abangan nyo kami sa pagluluto nito, guys. Ang luto pala nito ay bopis. Masarap daw. Lalo na pag nilagyan ng maraming sili. Kung makikita nyo, nakakatakam talaga. Napakasarap niyan. Medyo malutong-lutong pag kinain mo. Na may makunat-kunat din na part. Pero masarap siya pag kinain mo. Tapos may kangkong yan. Napakasarap niyan, guys. Panoodin nyo lang kami sa aming susunod na vlog.
Mga kidit.
Bebe, akin na. Yun. Para magsisibak lang ng kahoy.
Ang dami naman ito.
Yan. Nami ipon ah. Pakayod.
Dami na yan. Ilang buwan yan natin?
Ang paras ko man dyan ba yan?
<laughs> Ilang buwan?
Diyan lang ata yan? Oh.
Yan, mabibiyak na. Alkansya.
Ay, ina, ina, ina. Saan mo nilagay?
Yan na.
Di ba?
Alkansya.
Wow, dami.
Kita sa kayuran.
Ay, parang tig peso.
Kita.
Wala ko tig
Kita sa kayuran. Ang dami, oh. Ang dami. Kita yan sa kayuran. Bilangin natin. Bilangin natin. Si Apple magbibilang. Si Koreana.
30,000. Yung barya nasa
5.
15,000.
15,000. Ayan, 1,000 na.
Huwag na at maghahalo.
Sa grabe.
Huwag mo ito isama. Magkano na yan? 2.5. O, sa akin na to.
2,500. <laughs> Maganda ang ate.
Sigarilyo mo. Hindi pala. 2.2 lang.
2,500. 2,2.
2.3. Kunin mo yan?
2,3. 2,500.
3, 4, 5. O, 2.5.
2,500.
Huwag mo na kunin yan.
2,530.
Huwag mo na isama to.
2,530.
Akin na yan.
Wala na kay mama mo. Kaya sa pinagkabagan mo.
2,530 lahat. Ah, kasama na yung balat? <laughs> Akala ko susupsupin na lang. <laughs>
Malaki na, pinamaload niya, mami. Lilinisin niya eh.
Ilang piraso.
Lilinisin niya, mami.
Dati marami yan dati. Pag minsan nakabot.
Ay, luluto na sila.
Ano sa Tagalog yan? Kalimutan ko sa Tagalog yan eh.
<laughs> Nahuli. Yan, lalabas na sila. Sisig. Tapos may sili.
Ano yan? Bupis.
Salbak yan na naman so.
Yun, sarap. Luluto kami sa soup.
Balik tayo yelo. Yuan.
Kailangan na natin balatan yung ano. Kuhol. Ano ba yung kuhol? Ano tawag diyan kayo?
Hindi ko kapalan ito eh.
Ito lang yung pain. Madali lang palang tanggalin. Ganun lang.
Malambot lang siya eh.
Saglit lang tanggalin pala yun. Lahat yan kasama ko yan. Ah, mayroon pang.
Hindi, mamaya ito lang.
<laughs> Nakakagulat si Lolo. Saglit lang. Dapat marami ano.
Uy, kung marami ito, maganda.
Kung marami yan. Tapos maraming sili.
Dati, 40, 50.
Yo, may pandagdag pa yata. Ay, patuka na ng <laughs> bayoko.
Nakakain ganyan, kuya.
Pampulutan. Hindi pa ako nakakatikim niyan.
Patal pa, tikiman na siya, pagkatingin siya ngayon eh.
Ngayon pala ako makakatikim niyan. Hindi na ulam sa amin eh. Hindi alam.
Ano,
<laughs> Meron ganyan sa mga ano. Hindi naman sila nagluluto.
Ayan, oh, malinis na yan.
Tatanggalin lang yung pinaka ano, pit niya.
Yung pit niya. Ayan, malinis na yan oh.
Ayun. Ang laki laman naman pala niya. Sulit pagka nanguha ka.
Maganda to kung marami, mga 50. Mamaya, maganda mamaya sana eh.
Mangunguha nga rin ako ng ganyan sa amin.
Kung hindi malasing, kamamaya pwede sana, kulan-ulan eh.
Ganito. Ay, ano tinatanggal?
Makita mo yung ulo, yan oh. Ngipin yan eh.
Ah, saan ang ngipin?
Ano, ano.
Ah, ano yung ngipin niya? Matilos din?
Oo, yan ang matigas yan eh.
Tingin pa ako ha.
Makapit pala sa ngipon.
Pipisilin mo?
Oo, bisili mo lang.
Saan banda?
Sa ulo.
Sa ulo?
Madulas lang talaga, madulas lang siya eh.
Kailangan lumabas yun.
Yeah.
Busy na sila dun, oh. Oh, para may pulutan na daw mamaya. <laughs> Yung bayoko. Yung malaking kuhol. Luluto na doon. Dito naman ay nagpapainit si ate ng Bicol Express. <laughs> Sobrang anghang kaya niya natin. Oo. Sarap niyan. Bicol Express.
Galing na sa kapitbahay.
Ayun, <laughs> Ibinulong mo, tapos pakinig naman dito. <laughs> Oh, makapit bahay, karne ang binibigay. Mahal pa naman ang kilo ng karne. <laughs> Lalagyan muna ng tawas para matanggal yung dulas. Yun. Lamas-lamasin pala yun. Tapos, anong luto niya kuya?
O, Paul, mabidyoan ka.
Kuha natin.
Papate
Ha?
Ano to?
ko sa hindi, bahala ka.
Na bupis.
Ah, bupis.
Kahit konti.
Ano yun? May toyo?
Matikman. Oo.
Oo, ano.
Matikman mo lang ang bupis nito.
Saan doon ah?
Yung bupis. Saan?
Sa Mindoro.
Oo. Masarap nga rin. Tsaka sisig. Tsaka to, masarap. Mm. Sarap niyan. Bicol Express. Yan ang totoong Bicol Express. Hindi yun nasa Mindoro.
May ano, sitaw.
<laughs> May sitaw. Yun, mga ilang hugas?
Dalawa, tatlo. Ayan, pwede na.
Mga dalawa, tatlong hugas. Yun.
Sabi pakulo.
Papakulo pa uli? Yan?
Oo.
Papakulo pa uli yan?
Oo, para lumamot-lamot ang konti.
Ah, papakulo pa pala uli. Doon.
Yan, be.
Mm-mm. Papakulo pa uli natin. Ang ganda ni Apple, oh.
0.5.
Pero <laughs> naka-iPhone 13 yan, oh.
Ace! Anak, huwag mo sigaw sa video, nakakahiya.
Yun. <laughs> Kailangan na, Ace, anak.
May na akong nanay.
<laughs> Pag walang video, Ace! <laughs> Galit.
Lintik ka?
Galit. Hingi sila ng tulong, kailangan nila ng magic sandok. Dali natin. <laughs> Magic sandok. Yun. Inuman habang maulan. <laughs>
Shout out!
Shout out, yun. Sarap niyan.
Shout out sa mga taga Kamalig.
Taga <laughs> Kamalig, yun.
Miguelito Boys.
Ano ba?
Shout out Miguelito Boys.
<laughs> Yun, pogi. <laughs> Miguelito Boys. Ang tatay, oh. Todo sigarilyo eh. Yun. Nakatikim na kami ng lutong, ano ba luto to? Bopis. Ganda. Nagsasangag kami ng
Lino, lino.
lino. Ano tawag doon, lino? Sinangag?
Yung pagkatapos mo magluto.
Parang bahaw. Apple o bacon. Parang malaking kuhol o suso. Lagyan natin lang siya ng maliliit. Tapos yun pa.
Ay, ito man.
Apo, maraming beach doon.
May swimming pool na siya.
Mm. Yun, nagbablog kami. Oh, sumama ka na. <laughs> Susana, hinanap ka niya. <laughs> May asawa na yun, walong anak. Ay siya. <laughs> Pasyam na. <laughs> Pasyam na asawa. Yun, ginisa. Kangkong eh. Ano?
Kanding gayan dapat.
Parang ano eh, sili.
Bupis ba? Oh, sayang wala pala sili, no? Mel, Jollibee Mel. Ito, tanam dong.
Work lang ito ah.
Agad ka dito, agad ka dito muna dong. Jollibee, agad na. Dito sa tanam baga sa mangga.
Hindi, pagdudo.
Ano?
Ayun. Dami oh. Oh, sili. Ano pa naman yan?
Uy, kadakol.
<laughs>
Eh, niyal na.
Yun, sarap niya. Ay, ito kaya medyo totoste din.
Oo,
Basta na.
sarap, pwede na yan. Saka ilagay yung mga kuha lang, di ba yan? Pwede maubos.
Ay, kasi wala yan, sino na yung
Pulutan na naman.
Pulutan.
Yung ko na.
Lagay natin ito.
Baka,
Yun, yan ang toyo.
ano muna ako, magtanim muna ako na
Yun.
sabuya. Hindi pala.
Toyo.
Ito, ang dahon lang, oh.
Sarap niya, no? The best talaga pag natikman nyo to. Akala ko nga pang ulam yun, ipangpulutan pala, pero masarap. Talaga todo tagay kami dyan. Shoutout po sa inyo. O yan, yung mga kasama ko tumagay. Ang tatay nga nag-ihina dyan eh. <laughs> Nilabhan ko pa yung banig. Tapos kinabukasan nga ito, nakita ko na naman sila. Nagiinom naman sila agang-aga. Oh, shoutout sa inyo, lalo na si Rule. Naku, takaw na takaw nito mag-inom. Ang atay mo kakaunti na. <laughs> Shoutout din kay Lola. Oh, shoutout. Yun nga pala yung pinag-ihian ng tatay. Oh, nakikita nyo. Oh, nilabhan ko pa yun. <laughs> Oh, wag na kayo masyadong mag-inom. Baka mag-ihi uli kayo. <laughs> Ako na may nagsuka nung kinabukasan. Ay, sama ng lasa ko. Sama ng pakiramdam ko. Wala akong maisuka. Sobrang pait. Yun lang. Maraming salamat. Mwah!